Sir, pakikwento nga po paano eksaktong pangyayari dito at ano yung mga ginawa nitong nirereklamo nyo sa inyo nung araw na po na yon.
Ganito kasi ma'am, habang binabaybay ko yung Mel Lopez Boulevard, galing po ako ng Navotas Peaceport.
Mm.
Ngayon po, kasagsagan ng traffic, dandahan lang po ako po na bumabaybay. Ngayon, umovertake ako sa Mitsubishi na Adventure.
Mm-hmm.
At sabi daw niya po, nasagi ko daw siya. Hindi ko daw siya hinintuan, tinakasan ko po daw siya.
Mm-hmm.
Hindi ko naman po alam na nakasagi po ako. Kasi kung alam ko lang po na nasagi ko siya, hihinto po ako. Ngayon, naabutan niya ako, hinabol niya po ako.
Hinabol kayo.
Nung naabutan niya ako, nagpakilala siya, galit na galit po siya.
Mm.
Panay hugot siya sa baril po niya. Na pulis ako, pulis ako, ibigay mo lisensya mo. Lisensya mo.
Naka-uniforme po ba siya?
Hindi po siya naka-uniforme, ma'am.
So civilian clothes. Nakita niyo ba mismo kung meron talaga siyang badge or yung kanyang ID na bilang isang pulis?
Wala po siyang badge pinakita, ma'am. Yung ID license niya po, pinakita niya ID license nga pulis ako.
Pero kitang-kita may baril.
Pero hindi ko nakita ang tunay niyang pangalan, ma'am.
Ah, okay.
Totoo niyang pangalan.
Ah. Nung time na yon, hindi ba kayo nagpasaklolo? Wala bang traffic enforcer dun sa area po?
Wala po.
So wala pong investigasyon.
Wala po.
Naalala niyo ba kung ano yung itsura nung mismong driver po?
Opo, kung makita ko lang po siya, maalala ko po yung mukha niya.
So wala tayong ebidensya kung ano yung, eto lang, plate number niya, itong TIH6A3.
Yun lang po ang ano ko po.
Pero wala naman po siyang kinuha sa inyo.
Yung lisensya po, pagkatapos ng lisensya, nakita ko na po yung gasgas ng sasakyan niya.
Okay. Mm-hmm.
Kasi bumalik po ako.
Mm-hmm.
Sabi niya, o ano ngayon? Sabi ko, sir, maliit lang naman po yan. Babayaran ko na lang yan, papagawa mo na lang yan. Total, maliit lang naman po naman yan.
Okay. Nagpa-blotter po ba kayo ng incident?
Opo, ma'am.
Ano pong nangyari after na na-blotter po yun? Meron bang update sa police?
Unang update ko po sa Baseco, ma'am, PCP.
Mm-hmm.
Kasi ang papakilala niya po, taga Baseco siya, pulis siya ng Baseco.
Mm-hmm.
At sabi niya, taga Baseco ka rin pala, taga Baseco lang din po ako. Doon tayo mag-usap sa Baseco, PCP.
Mm-hmm.
Ngayon po, maghapon na lang po ako naghihintay po sa kanya. Hindi naman po siya nagpapakita po sa PCP ng Baseco.
So, ang gagawin po natin dito, sir, pwede nating sampahan. Pero yun na nga, wala tayong ebidensya. Mananawagan tayo. It looks like itong Mitsubishi na to ay nakapangalan under Universal Robina Corporation, which is a valid entity. Siguro naman nakikinig sila sa atin ngayon. And sana po lumitaw na kung sino man yung driver ng Mitsubishi Lancer para po magkaroon ng investigasyon at para naman. Magandang hapon po, Sir Lorenzo.
Hello po, magandang hapon po.
Yes sir, nandito po si Sir Gani Samani at dun po sa insidente ng pagkakabangga niya.
Apo.
Meron na po ba tayong update?
Nung nag-complain nga po sa atin yan, ang ginawa po natin ay agad-agad nagpa-verify po tayo kay LTO sa ibinigay niyang plaka sa atin, no?
Mm.
So, Si LTO naman po, sumagot po sa atin na ang plaka nga Tango India Hotel 683 ay nakapangalan sa Universal Corporation. So, ang second step po natin, ginawan po natin ang notice of appearance si Rubina. So, sad to say, hindi po siya dumating sa unang notice natin. So, ang ginawa po natin ngayon, nagpadala po tayo ng panibagong notice sa kanya.
Okay.
At kapag po hindi po siya dumating sa opisina, ipapaalarma po natin yung sasakyan po niya.
Kailan po yung deadline nung next appearance po dapat ninya?
Sa ano po, sa...
Sa 23 po.
22.
Ayun po.
Sa Monday.
Yes, 23 po. Opo.
23, ma'am.
Tuesday yon, 23.
Opo.
Ayan, sir. So kung <clears throat> hindi pa magpakita or itong si Universal Robina, alarm na po.
Yes po, isa subject po, alam na po natin yung sasakyan po nila para po doon sa complaint po ni Mr. Gunn. Opo.
Yung isda ninyo, sir, na bitbit ninyo, kinuha din, no, tinangay.
Yeah.
Magkano po ang value nun?
Nasa 3.5 po mahigit, ma'am.
Sir, kung pagkatapos po ng alarm, ano po ang mangyayari? Paano pag hindi natin nahanap, hindi magpakita si Universal Robina, ganun na lang po ba? Ano pong...
So, in-advise po natin si yung complainant na pwede naman nilang sampahan ng civil case yung register owner.
Opo.
Opo, pwede na po tayo magsampa ng civil case diyan para po gumulong na po yung kaso. Yun naman po ang advice po natin sa kanya po.
Opo. Paano po kaya natin matutukoy, sir, kung sino yung driver ng mga panahong yon? Meron ba tayong paraan? Kasi kung hindi sumipot si Universal Robina bilang may-ari ng sasakyan.
So yung sasakyan na po yun, ma'am, pag po napaalarma na po kay LTO, hindi na po yun, ma'am, marirehistro.
Mhm.
So kukuha po siya ng clearance po sa Manila Traffic, and then bago siya makakuha ng clearance, kailangan i-produce nila sa atin kung sino po ang driver that time noong aksidente na yon.
Mhm. Sir, paano?
At para makaharap po yung ating complainant, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, paano po yung tinangay din po yung lisensya niya?
Yun na nga po ang advice po natin kay complainant na yung report na nagawa po natin, pwede natin i-copy furnish kay LTO para bigyan po siya ni LTO ng duplicate.
Mhm. Okay. So, sir, ngayon hindi kayo nakakapagmaneho dahil wala kayong lisensya.
Yes, ma'am.
Oh. Sir, bago pa itong May 23 na kung kailan dapat mag-appear yung Universal Robina, pwede na bang dumiretso si sir sa LTO para mabigyan siya ng duplicate license po?
Yes po, ma'am. Paggamitin po niya yung police report na ginawa po natin para po maniwala po si LTO na yung sinasabi niya ay pawang katotohanan po lamang na hindi po nawawala kung hindi kinuha noong allegedly na Mitsubishi Adventure na yan na pagkakabangga sa kanya.
Okay. Sir, di pwede rin tayong dahil kinuha, parang ninakaw po yun, di pwede rin pong sampahan, di theft din po yun, sir.
Opo, pag nanakaw na.
Pag nanakaw din po kasi private property rin po, considered property ni sir yung kanyang lisensya po.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Yes, ma'am. Possible po.
Ganun po ang gagawin nating procedure. Hintayin natin yung 23. Kung wala pa rin, magpa-file. Mayroon pong alarma na i-release ang ating si investigator po. And in the meantime, gagabayan po namin kayo, tulungan namin kayo makakuha ng duplicate license po sa LTO. And maliban po dito, huwag kayong mag-alala pag nag-file naman tayo ng kaso for theft, pati po yung halaga ng kinuha ng nitong driver, yung halaga ng isda na kinuha po sa inyo, maliban sa lisensya which is 3,500, eh, hahabulin din po natin yon. Yung halaga na yon. And of course, pwede po tayong maghabol ng moral damages yan kasi talaga namang against your will at saka parang hindi makatarungan yung pagkuha niya ng inyong yung inyong paninda at saka yung ginawa din po niya na pang-aabuso ng kanyang ano, yung tinakot kayo at kinuha pa ang inyong lisensya.
Oo nga po, ma'am eh. Kasi po, sa totoo lang, ma'am, yan lang po talaga ang hanap buhay ko, ma'am. Yan ang binubuhay ko sa pamilya ko.
Mm.
Solo parent na po ako, ma'am.
Siyempre po. Opo.
Kaya kawawa na po yung pamilya ko.
Ilan po anak ninyo, sir?
Tatlo po, ma'am.
Tatlo, mga nag-aaral po, mga bata pa.
Opo, nag-aaral bata pa po, ma'am.
Ayun, sige, titingnan po natin kung paano rin namin kayo matutulungan sa aspetong yan dahil wala po kayong kabuhayan ngayon. So, mag-aapila po tayo kay Senator kung baka naman po pati yung sa financial aspect po dahil wala kayong kabuhayan ngayon, eh matutulungan din po namin kayo.
Po, ma'am. Nakautang-utang na ako, ma'am, sa pagkain sa mga bata, ma'am.
Opo, opo. Ilan taon po yung mga anak ninyo, sir?
15 po yung panganay, ma'am. Tapos, oh, yung pangalawa, opo, 13, tapos 11.
15. Mga minors pa. Oo. Okay. So, sige sir, bibilisan po natin ang pag-ayos dito sa inyong problema para mabalik po yung lisensya, no, makapagtrabaho pa po kayo ulit. Magandang hapon, Sir Renante Militante.
Ay, ma'am, magandang hapon po.
Yes sir, eto po si sir, kinuhanan po ng lisensya against his will. So bali parang ninakaw po yung lisensya niya. Pwede po ba natin siyang tulungan para makakuha kaagad ng kanyang lisensya at makapagtrabaho po?
Una-una po, ma'am, gusto po namin malaman dito sa opisina namin kung paano po kami papasok sa case ng LTO, considering po na ang LTO po ay ang unang tinitingnan po namin yung administrative aspect po.
Mhm. Yes, sir.
Ngayon po, kung pagdating po sa license,
Mhm.
dapat po malaman po muna namin yun kung ano po ba ang nangyari. Kanina po, may nabanggit po kayo na regarding po doon sa plaka. Ang immediate action po na magagawa po namin under the guidance po ng aming Assistant Secretary, Assistant JR Tugade, verify po namin yan dito sa system po namin.
Mhm.
Okay po, sir. So, i-verify po ninyo. Pero wala po bang chance na magawa natin ng paraan para naman po makapagtrabaho si sir? Kasi hindi naman niya magagamit yung kanyang sasakyan. Wala po siyang lisensya. May police report po, nagpa-blotter po siya.
Ayun
Ngayon, merong notice of appearance dun sa may-ari ng sasakyan na nakabangga sa kanya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nagpapakita. So sa Monday, sa Tuesday, meron pong pangalawang chance para po magpakita sila. Kung wala po yun, ano pong mangyayari? Alangan naman pong nakabinbin po itong si sir at wala po siyang lisensya.
nga po, ma'am.
Mhm.
Una-una po yung kwento po kasi hindi po namin alam kung bakit siya. Parang lumalabas po kasi, ma'am, correct me if I'm wrong po. Parang lumalabas po meron pong settlement po ba na nangyayari?
Yes, sir.
Naghaharap po ba sila?
Hindi po, sir, kasi parang hit and kumbaga pa tinakbuhan po, sir eh.
Wala pa po. Wala pa po, sir. Tinakbuhan po siya, sir. Oo, parang hit and run. Nabangga po, tapos kinonfront po siya, kinuha lisensya na, kinuha din yung kanyang paninda. At wala na po, hindi na po mahanap itong driver ng Mitsubishi Adventure TIH 6A3. Ang lumalabas lang po sa investigation, yung sasakyan na to ay pagmamayari ng Universal Robina Corporation. Yun lang po yung detalye na meron po tayo. And yun na nga, meron pong ongoing investigation but sadly, hindi pa po nagpapakita itong Universal Robina or kahit kaninong, sinong representative po nila.
Picture lang po, Sir Renante, ng sasakyan, yung meron lang po tayo, Sir Renante.
Okay po.
Kasi ang nangyari po, sir, tinanggalan po si tatay, pati po yung mga paninda niya.
Yes, ma'am.
Mhm.
Opo. And may police din naman pong nag-iimbestiga dito po, Sir Renante. Opo.
Siguro, ma'am, ang pinaka-immediate action po na magagawa po ng office ko po is to issue show cause order po doon sa
Yun.
Ayun, okay.
plakahan po natin na sasakyan.
Sakto. Opo, opo. So, show cause order from LTO
Yun. Opo.
Opo.
po. Maliban dun sa notice of appearance na inisyu na po ni Chief Roberto Lorenzo.
Yes.
Tama po ba? Ayan, siguro naman mapipilitan na itong Universal Robina na magpakita.
Yes po, kasi i-compel po natin yung appearance po ng Ruby.
Mhm. Pag hindi po sila sumunod sa show cause order, ano po mangyayari, sir?
Ma'am, i-determine po muna natin, ma'am, yung circumstances po ng case, kung sa kanila po ba talaga yon.
Okay. Mhm.
And then magkakaroon din po kami dito ng independent administrative investigation concern involved ng sasakyan po.
Okay, sir. Sige po. Maraming salamat po. Sana po mabigyan kami ng assistance po at salamat din po
Opo.
Yes po, ma'am.
sa pagtugon ng aming tawag.
Opo, paasistihan po namin, Sir Renante, sa inyong tanggapan po. Samahan po ng aming staff.
Okay.
Yes po, ma'am.
Thank you very much, sir. Magandang hapon po.
Okay.
Okay po.
Okay.
So, ganun po ang ating gagawin, sir, ha?
Kailangan kausapin natin at kailangan nating subaybayan yung itong investigation kay Sir Roberto Lorenzo, and at the same time, mag-i-issue ng show cause order yung LTO.
Mm.
Tapos pupunta po tayo doon at tutulungan tayo para makapag-issue kahit duplicate license po at magamit niyo po yung inyong sasakyan, yung motor niyo po.
Okay po.
Opo.
Ma-verify din natin, sir, kung tunay nga po ba itong pulis.
Oo.
Oo.
Oo. Tsaka hindi, ang pagkakaalam ko, attorney, walang pwedeng kumuha ng iyong lisensya. Di po ba?
Yes, hindi naman po kino-confiscate ng private citizen.
Oo, Yes po, opo.
Kung mapapatunayan natin na hindi naman pulis yan, eh theft po yan.
Opo, opo.
O, pagnanakaw, isang klase po ng pagnanakaw, which is also a criminal case po.
Yun nga po. Hindi po basta-basta pwedeng kunin po ng sibilyan ang inyong lisensya.
Yan.
Pero gayon pa man, sir, pasasamahan po namin kayo ng reporter para matutukan po ito. Malaman po natin, paimbestigahan din po natin yung Mitsubishi Adventure na nasa pagmamayari po ng Rubina Corporation. Okay po, paasistihan po namin kayo sa investigador po ng kaso at gayon din po sa LTO para po doon sa show cause order dito po sa Mitsubishi Adventure po na ito, sir. Okay, sir?
Okay, ma'am.
Sige.
<clears throat> Sige po.
Salamat, ma'am po.
Maraming salamat, sir.
Okay.
Magandang hapon po. Kausapin ko po kayo, sir, sa kabilang studio po.
Ingat po, and yun na nga po yung financial assistance, mag-usap na lang po off-air para po naman meron kaming matulong sa inyong mga anak po.
Opo.
Ay, salamat din po.
Opo.
Okay.
Sige po.